Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Dapat siyang maghanda dito kung sino to. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Cosmo International tayo ngayon. So excited na ba kayo sa darating na Miss Cosmo International ngayong taon na to? For sure, yes. Lahat kayo talagang nag-aabang na para kay Athisa Manalo. At ito nga, syempre nakikita naman na natin na si Athisa Manalo ay laging active ngayon sa social media. Marami siyang ganap. Pero bukod doon sa mga nakikita natin, nakikita din natin na talagang naghahanda na siya para sa laban niya sa Cosmo International. So nandiyan yung nagtatry na siya ng makeup, nandiyan din yung nagtatry siyang mag-ayos. Nako, mukhang si Athisa lang ang gagalaw mag-isa para sa kanyang sarili pagdating sa pag-aayos doon sa Miss Cosmo. Maraming nagsasabi nako si Athisa, sure win na to dito sa Miss Cosmo. Kung ako tatanungin ninyo, parang nakikita ko na ganun nga, na parang malakas ang laban talaga ni Athisa Manalo dito sa Miss Cosmo. At nakikita ko din na talagang lahat ng kalaban niya ay pinaghahandaan ang laban niya para dito. So ako naniniwala ako na kaya to ni Athisa Manalo makuha ang corona ng Miss Cosmo. Yung iba sinasabi, nako baka hindi manalo si Athisa Manalo dyan. Kung ako tatanungin ninyo, syempre, naniniwala naman ako na gagawin ang lahat ni Athisa Manalo. So, depende na lang talaga to kung naka-destiny kay Athisa Manalo ang maging isang Miss Cosmo Queen. So, sa nakikita ko naman, maganda ang ino-offer natin dito sa Miss Cosmo at parang feeling ko kahit yung honor ng Miss Cosmo ay na-amaze sa beauty na meron ito si Athisa Manalo. Kaya lang, sino-sino ba yung makakatapat niya talaga dito? Isa dito sa mga inaabangan natin na makakatapat ni Athisa Manalo ang pambato ng Thailand. Siyempre, iniisip natin ang Thailand magpapadala ng the best candidate para tapatan talaga si Philippines. Pero parang feeling ko nagpaubaya na si Thailand na sige, si Philippines na lang ang manalo dyan. Pero ang ipapadala ngayon taon na to ng Thailand dito sa Miss Cosmo International ay ang naging second runner-up din dito sa Miss Universe Thailand. So, confirm na confirm nga po na si Ubon ang ilalaban nila dito sa Miss Cosmo. So, kamusta naman? So, ano, tingin nyo ba performance, beauty? Kung performance, parang feeling ko palaban si Thailand kasi nakita naman natin yung performance niya noong Miss Universe Thailand ay talaga namang walang kinakatakutan to. Punong-puno to ng kumpiyansa sa sarili niya at talagang nakita natin na kabugera talaga si Thailand. At ang lakas maka-Miss Grand ng bawat eksena nito. Yung alam mo yun, ano siya eh, yung laban niya, combination ng Miss Grand plus confident at empowered woman. Ganon. So, yung beauty, I think, lalamang dito si Athisa ng bonggang-bongga. Kasi yung beauty talaga ni Athisa, sasabihin ko naman na wala namang bat-bat talaga yung beauty ng Miss Thailand. Pero performance, I think dito, mangamba dito si Athisa Manalo kasi medyo pwede siyang masalisihan nito pagdating sa performance. Kasi nga, yung kumpiyansa nito, kakaiba. So, kaya niyang mangabog na kahit sinong maganda, di ba? So, yun. So, parang feeling ko dito, dapat mag-ingat dito si Athisa Manalo kasi talagang kabugera talaga to. Alam kong si Athisa ay kabugera, pero iba kasi yung laban na alam mo yung masa yung dating. So, ito kasi si Miss Thailand, masyadong masa yung dating niya. Kaya parang feeling ko, makakahakot siya ng tao plus nandoon talagang may gawa talaga siya sa bawat eksena niya. So parang kaya niyang mag-penetrate talaga dito sa competition ng Miss Cosmo. Kaya sabi ko ay iba din to. So ayun. So ito yung itatapat nila kay Athisa Manalo. Si Phuket kasi hindi po pwede. Kasi si Phuket, ang problema sa kanya ay overage na siya. So, she's 32 years old, hindi pasok sa banga para dito sa Miss Cosmo yung beauty ni Phuket. Either na yung beauty niya, I think okay, pero yung edad niya, I think disqualified sila doon. So, yan. Kaya napag-desisyonan na ng Miss Universe Organization na okay, yung second runner-up ang ipadala sa Miss Cosmo, si Ubod nga. So, para sa akin, fair, fair fire to dito sa Miss Universe Philippines. Bakit ko nasabi? Kasi second runner-up din si Philippines, si Athisa Manalo dito sa Miss Universe Philippines. So talagang pang second runner-up lang ba ang mga pinapadala talaga sa Miss Cosmo? So, yan. Tingin ko naman hindi. Bago pa lang naman yung Miss Cosmo at kailangan niya ding magpakitang gilas. At kailangan niyang gawin yung the best para sa lahat, para ma-amaze ang mga taong manonood sa kanya. Pero doon sa mga binato niya na talaga ito yung cash prize, ito yung magiging pageant. So, Nakaka-amaze kung iisipin mo. Napakalaking pageant, di ba? Pero depende yan sa ipapakita nilang performance sa stage, ano ba yung magiging setup, paano ba to, katulad ba to ng Miss Universe. So, yon yung aabangan natin dito sa Miss Cosmo para masabi natin the best pageant siya. Pag nagawa niya yon, tapos sunod-sunod na taon, ayon, winner tong Miss Cosmo. Kaya niyang kabugin ang Miss Universe kung kakayanin niya. Pero syempre, Miss Universe is Miss Universe na yan. Hindi yan basta-basta matitinag. Si Miss Grand nga, nahihirapan eh, siya pa. Ang kailangan niyang gawin dito ay para mas makilala yung pageant niya, I think panalo niya si Philippines. <laughs> Yun talaga yung nakikita ko kasi malaking maitutulong sa pagpupromote ng pageant niya, malaking maitutulong para makilala to ng buong mundo kasi magiging maingay at mapag-uusapan. Kaya sabi ko nga maswerte din kasi syempre Athisa Manalo is Athisa Manalo. May pangalan si Athisa Manalo at matutulungan niya talaga ang Miss Cosmo na mapakilala to sa buong mundo. And then kung sipag at tiyaga naman, alam naman natin na si Miss Philippines ay talagang yung determinasyon ni Athisa Manalo, iba din. So I hope talaga na si Athisa ang makuha nilang bagong reyna. At sana mapaghandaan dito ni Athisa Manalo. Pero tulad nga ng sinabi ko, hindi pa naman kasi nagsisimula yung laban. Maaaring marami ding mga kandidatang malalakas na darating dito sa Miss Cosmo at maaaring talagang makita natin kung paano talaga kakabog din yung ibang candidates. At dyan, magkakaalaman. So, malapit na yan. So, aalis ang Miss Cosmo Girls natin sa darating na September. So, next month is August na. So, may isang buwan para maghanda ang Athisa Manalo para sa laban niya sa Miss Cosmo. And then, tignan natin kung ano ang mangyayari. So, October ang coronation ng Miss Cosmo. Tagal ng 2 weeks, di ba? Yung kanilang pageant. So, mauuna muna ang Miss Charm. Kasi ang Miss Charm ay sa next month na. So, medyo ano na to, magiging busy na yung mga kandidata sa first week ng August. So, exciting to. And then, may isa pa, Miss Aura International. So, yan. Malalaman natin yan lahat. But ako, masasabi ko, naniniwala ako na si Athisa Manalo na talagang todo-todong paghahanda ang gagawin niya. So, yun nga lang, medyo talagang naisip ko din na hindi rin pwede talagang mag-relax kasi malakas din talaga si Thailand. Aminin man natin o hindi, hindi mo siya ganun kagandahan na katulad ng ganda ni Athisa Manalo. Pero alam natin ang Thailand na gumaganda sila mula sa evening gown, sa paano sila mag-ayos, make-up, everything, kung paano nila ipipresent yung sarili nila. Pero yung nakita ko naman kay Miss Ubon, Kay Miss Thailand, yung nakita ko siya in person, parang feeling ko kakayanin to ni Athisa Manalo. Hindi ko pa nakikita si Athisa Manalo sa personal ha, pero parang feeling ko yung lakas ni Athisa, kayang-kaya niya to. So, good luck kay Athisa Manalo sa laban niya. Pero ikaw, tingin mo, dapat nga ba mag-ingat itong si Athisa Manalo dito kay Miss Ubon ng Miss Cosmo Thailand? Kailangan ba talagang maghanda ng todo-todo si Athisa para sa laban niya, para wala nang makasingit sa kanya? Or feeling mo malulusutan to ni Thailand? So ikaw, sa tingin mo sa kanilang dalawa, saan dapat mag-ingat si Miss Philippines? So i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, syempre una, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!